Na ako'y tips, Wild Bibes, para walay away kung ikaw under sa imong asawa. Karon. <laughs> Oy, shout out sa mga asawa diha. O, ani tip number 1. Kung maglagot na gali ang imuang asawa or ang imuang uyab, ha? Maghilom lang gid ka. Shut up. <laughs> Dili gid ka mutingog. Hilom lang ka dayon. Kung mag-away, dapat ikaw permente ang mali. <laughs> Ikaw permente ang mali para wala na arguments. Kay pag moingon ka nga mali imo ang partner, imo ang asawa or imo ang misis, wala na, mag-away gid mo. Wala nga dapat ikaw gyud ang permente nga mali. Sobraan mo, girls, ha? Maayo kina nauna mo ana. <laughs> Chay lang. Tip number 2. Tip number 2, Wild Bibas. Ayaw pangutana sa imo ang misis or sa imo ang partner kung asa mo mangaon. Dapat siya mismo mag-ingon. Dapat iya ang kabubuton. Dapat dili na nimo siya kailangan pang pangutanon. Kay kung kabalo ka or kaila ka sa imo ang partner, dili na ka mangutana kung asa siya gusto mo kaon, kabalo na gid ka. Supposedly, kung unsa gyud or kung asa <laughs> niya gusto mo kaon. Isuda sabto ni mga babae, no? Ngano gyud ka ni sila, eh? Ngano gyud ka ni? <laughs> Tip number 3. <laughs> O, pag late na gali ka makauli gikan sa trabaho, pag andam na dag explanation. Kay lisod na. <laughs> Karong panahon na lisod na kaayo pag malate kag uli sa inyong balay. Nya wala ka giingon daan sa imo ang misis. Ay na lang pag-expect na makasulod pa ka. Ha? Ay na lang pag-expect kung makatapad pa ka. <laughs> Pag wild. <laughs> Apad ka sa iro sa gawas. Tip number 4. Kung magsige gali og order ang imo ang misis sa online, huwag gyud mabuhat ana, guys. <laughs> Smile ra gid ka permente. <laughs> Dili pwede magreklamo ang gasigig order imo ang misis kay na. <laughs> Away gid mo padulong ana. Muna nga dapat smile lang gid ka bisag sige na siyag order. Pero dapat sa mga misis po nato di palabig order. <laughs> Kaya po sakto-sakto lang kasi wala na may sudan diha. Tip number 5. Dapat dili ka magdugay sa CR.
Nganong magdugay man gyud sa CR? Dili dapat magdugay sa CR kay wala may dugayan sa CR. Dili magdala og cellphone. Ano magdala-dala mag cellphone nga igo ra man mag CR? Usa gina sa dili ganahan sa mga misis, no? Kanang dugay kay ka makagawas sa CR. Nagunsa man ka sa CR? Nganong dugay man kaning gawas? Para mag ikaw rin mo gamit ng CR. Sa man magibuhat diya? Wala. Ihap stok ko. <laughs> Chay lang. Last tip, Wild Bibas. Ayaw gyud kalimti ang monthsary. Kana gyud mo delikado gyud na. Kay pagkalimtan nimo ng monthsary gani, basig ikaw may <laughs> kalimtan sa imong misis. Ala kagway. <laughs> Una nga dapat ayaw gyud kalimti ang monthsary. Okay? Unta na mo'y mga nakuha nga mga kuan, mga learning sa atoang mga tips karon, Wild Bibas, no? Para nga dili mag-away ang inyo ang dili gubot ang inyo ang relationship, no, sa imo ang misis or sa imo ang uyab ba kaya diha or sa imo ang partner, no? Okay.